I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bawat kaganapan talaga patungkol sa ating Donny at Belle ay inaabangan nga ng maraming bablis, lalong-lalo pa sa kanilang relasyon na talaga namang sobrang sweet ang ating couple sa naganap na A S G. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan itong ating Donny nga raw ay tinawag na my girlfriend itong ating Belle Mariano. Ayon pa nga guys sa nasabing article na ito na meron ngang caption na my girlfriend Donny Pangilinan reveals relationship status with Belle Mariano. At ayon pa dito, yes yes, niligawan ko siya and we've been together since twenty twenty-one. Sobrang saya lang kasi as you can see, Belle my girlfriend. We're getting more expressive to each other in public and lahat ng yun natural lang. Our relationship runs slowly but surely. I just love that. Na kung saan ay talagang umani nga agad ito ng maraming komento dahil kung legit nga ba ito o hindi. Pero kahit ganun pa man ay talaga namang sobrang saya ng mga bablis sa kaganitong article na talagang pinag-uusapan na nga at talagang umaani na ng maraming komento. At ayon nga dito, mababalita yan pag legit, pero masaya pa rin ako. Wow, congrats both Donny and Belle dahil kahit naman hindi umamin itong ating couple ay kitang-kita pa rin sa bawat galawan nila kung gaano o paano nga ang relasyon nila ngayon na sobrang saya talaga ng ating couple. Lalong-lalo pa suportado nga sila ng kanilang bawat pamilya. Kaya naman stay tuned for more update.